Ang Taiwan at Pilipinas ay parehong nasa gitna ng lumalalang tensyon sa Asya. Pero alam niyo bang may bagong sandata ang dalawang bansang ito para labanan ang panggigipit ng China? Handa na nga ba tayo sa digmaang paparating? Ang China ay hindi na nagtatago ng intensyon nito. Mula sa misteryosong invasion barges, warships at deep-sea cable cutters, lahat ng ito ay naglalatag ng posibleng nalalapit na giyera sa Asya. Pero hindi rin naman nakatunganga ang Taiwan at Pilipinas. May bago silang mga sandata at alyansa na pwedeng maging game changer. Pero gaano ka-epektibo ang mga ito? Tara, samahan niyo ako, mga ka-Pulse Point. At sa tingin niyo, itutuloy kaya ng China ang pananakop nila sa Taiwan o mauuwi lang ito sa pananakot? Comment niyo sa baba. China, inihanda na ang tulay papuntang Taiwan! Sa isang viral video, nakita ang malalaking Chinese invasion barges na parang modernong bersyon ng ginamit sa D-Day invasion noong World War Two. Ang mga ito ay kayang magdala ng daan-daang armored vehicles mula sa dagat patungo sa lupa. Ano ang ibig sabihin nito? Plano ng China na gumawa ng sarili nilang floating highway papunta sa Taiwan. Kapag naging matagumpay ito, mas mapapadali ang pag-atake sa isla. Hindi ito ordinaryong military drill. Ito ay isang babala. Pero hindi nagpapabaya ang Taiwan. Ipinakilala nila ang Endeavor Manta Drone Boat, isang maliit pero deadly na uncrewed surface vessel. Kaya nitong magdala ng torpedoes, umatake ng barko gamit ang suicide ramming attacks, at makipag-coordinate sa ibang drones para gawing impyerno ang karagatan para sa China. Ano ang catch? Dapat gayahin din ito ng Pilipinas at gumalaw ng mabilis dahil baka huli na ang lahat bago pa tayo makapag-mass produce nito. Hindi pwedeng sabihin ng gobyerno na kulang tayo sa budget dahil ang mga drones ay malayong mas murang alternatibo. Sa dami ng mga matatalinong Pilipino, hindi malayo na makagawa din tayo ng sarili nating mga drones. Ano sa tingin nyo, mga ka-Pulse Point? Kulang ba tayo sa mga talentadong Pilipino? Sa tingin ko hindi! Gusto nyo malaman kung ano kulang sa Pilipinas? Suporta ng gobyerno! Kaya kung suportado nyo ang laban para sa West Philippine Sea, pa-smash ng like button and pa-subscribe na rin para sa mga latest updates. Sa West Philippine Sea, hindi rin nagpapahinga ang China.
Kamakailan lang, ginamit nila ang malalaking Coast Guard ships para harangan ang resupply mission ng ating Coast Guard sa Panatag Shoal. Hindi lang iyon, hinabol pa nila ang mga mangingisdang Pilipino. Ganon na ba tayo kawalang laban? Ang sagot, hindi! Dahil ang Pilipinas ay palakas na nang palakas sa tulong ng mga kaalyadong bansa. Mas malakas na alyansa, Pilipinas, Estados Unidos, Australia, at France. Ang Philippine Air Force ay magte-training kasama ang U S at Australia para paghandaan ang anumang banta. Sa bawat military exercise, mas tumitibay ang kakayahan nating lumaban kung sakaling sumiklab ang gulo. At may isa pang malaking balita. Posibleng magkaroon na tayo ng Visiting Forces Agreement with France. Kasi nagbigay na ng go signal si P B B M. Ano ang ibig sabihin nito? Mas maraming sundalong banyaga ang pwedeng dumaan sa Pilipinas, mag-train dito at tulungan tayong palakasin ang depensa. Mga maliliit na bagay na hindi nakikita ng maraming panatiko. Yung tipong maraming nagagawa ang Pangulo para sa ikabubuti ng bansa. Pero nakakalungkot isipin na hindi ito napapasalamatan ng maraming Pilipino. Pero may isang malaking tanong. Kaya bang baguhin ng diplomasya ang isip ng China? Mukhang oo. Dahil matapos ang malakas na pagkundina ng international community sa reckless na paglapit ng Chinese military aircraft sa isang B four plane. Ngayon, tila natatakot na ang China at naging mas maingat. Ibig sabihin, hindi natin kailangang lumaban ng giyera para manalo. Ang tamang kombinasyon ng military strength at diplomatic pressure ay pwedeng maging susi sa ating tagumpay. Ang lakas ay hindi lamang nasusukat sa dami ng sundalo o armas, kundi sa tapang ng puso at paninindigan. Ang laban ng Taiwan at Pilipinas laban sa China ay hindi lang tungkol sa armas. Ito ay laban ng taktika, diskarte at matibay na loob. Pero ang tanong, paano kung ang manalo sa mga susunod na eleksyon ay mga buwaya at pro-China? Saan na lang kaya pupulutin ang Pilipinas? Kung gusto nyong malaman ang susunod na hakbang ng bawat bansa sa tensyong ito, mag-subscribe na at i-share ang video na ito. Pilipinas, lumaban ka!